Magandang gabi sa inyong lahat o magandang araw, mga giliw kong tagapanood. Ngayong araw na ito o ngayong episode natin, may mahalaga tayong paksaing pag-uusapan. Ito'y may kaugnayan sa inyong zodiac sign. Kung malakas ba ang money magnet o attraction mo sa pera. Alamin nga natin kung kabilang ka sa mga zodiac sign na sinasabing magiging magneto ng swerte pagdating sa pananalapi. Pag-usapan natin yan. Marami sa ating tagapanood ang nagtatanong sa akin, alin raw ba sa labindalawang zodiac sign ang may malakas na swerte pagdating sa usaping salapi? Yun ba na para nilang namamagnet ang pera? Meron bang ganyan? Sino nga ba sa labindalawang zodiac sign ang nagtataglay ng malakas na money magnet? Yan ang ating pag-uusapan at yan ang aking susuriin. Nitong pumasok na ang Chinese New Year, minarapat ng inyong lingkod na suriin kung ano ba ang zodiac sign ang may malakas na money attraction. Bilang Feng Shui Master, sinuri ko ang bawat himaymay ng zodiac sign na nakapaloob sa inyong kaarawan. Dito, nakikita o lumalabas ang mga pagkakasunod-sunod ng mga zodiac sign na malakas makahatak ng swerte sa usaping salapi. Tingnan mo nga kung kasama ka sa mga nangunguna.
Silipin natin. Taurus. Yan ang zodiac sign na nangunguna sa listahan na malakas makahatak ng swerte sa pera. Bakit? Tama! Isa ka sa nakikita natin na si Taurus. Ang zodiac sign na ito ang may malakas na swerte sa pera sa taon na ito ng twenty twenty-five. Malakas ang posibilidad na yumaman sila sa taon na ito at maraming oportunidad na pwedeng dumating sa kanilang buhay. Kung may negosyo, asang ito ang taon ng pag-ahon o pagyaman. Sinasabi rin na posibleng tumama ang taon na ito sa swerte mo. Pwede makasapul ng jackpot sa loto. Maganda ito at mapalad ka kaya samantalahin ang taon na nababanggit o sa kasalukuyang taon dahil nangunguna ka sa lahat ng zodiac sign na makakahatak ng pera sa taon ng twenty twenty-five. May dapat kang malaman, ang lucky charm na dapat gamitin ni Taurus ay ang Amuletum Tectum Bracelet. Puntahan natin si Capricorn. Siya ang pangalawa sa listahan na humahatak ng swerte sa pera. Tama ang narinig ninyo. Ikalawa sa zodiac sign, itong si Capricorn na malakas din ang hatak niya sa pera. Kabilang rin siya sa taon na ito na posibleng yumaman o maging milyonaryo. Malakas rin ang swerte niya sa larangan ng pagtaya sa loto. Sa kanilang karir, aangat at magtatagumpay. Parang magnet na didikit sa kanilang katawan ang swerte sa usaping pananalapi. Hindi niya sukat akalain na mangyayari ang swerteng ito. May hindi inaasahang promotion sa trabaho, may tagumpay rin sa negosyo, kaya napakapalad ni Capricorn ngayong twenty twenty-five. Lucky charm na dapat gamitin, Chiralum Aura Charm. Yan ay para kay Capricorn. Virgo, malakas ang positive vibes upang mamagneto din ang pera. Isa sa pinakamalakas na kumpiyansa sa sarili itong si Virgo. Kampante ito na maakit niya ang swerte sa usaping pananalapi. Hindi naman siya mabibigo dahil parang magnet ang kanyang sarili na didikit ang swerte sa larangan ng pera.
Malakas ang hatak ng swerte patungkol sa kanya. Palakisin lamang ang tiwala sa kanyang sarili dahil dito lalakas ang positibong atraksyon. Sa usaping pera, sasabay pa ang napakagandang pihit ng kanyang planeta na lalong magbibigay ng swerte sa kanya sa aspetong pananalapi. Isa rin siya sa posibleng manalo sa loto dahil positibong galaw ang planetang sumasakop sa Virgo. Halos papabor sa kanila ang trabaho, negosyo, kusang lalapit ng trabaho o proyekto, pwede rin magkasabay-sabay. Taglay din ang tatlong sign ng kasipagan, ang pagiging focus sa trabaho. Lucky charm na dapat gamitin ni Virgo, amuletong bracelet. Ito ang dapat tandaan ng tatlong nabanggit kanina, sina Taurus, Capricorn at Virgo. Hindi porke positibo na parang magnet ang pagdikit ng swerte sa inyo, sa usaping pananalapi, may dapat silang tandaan o may dapat kayong tandaan na ingatan upang hindi mawala ang swerte na ito. Ang pwedeng maging dahilan ng pagbagsak ni Taurus ay ang pagiging sobrang tiwala sa sarili, mapagkakamali ang kayabangan. Si Virgo naman ay sobrang seryoso o tahimik at ingatan ang kalusugan. Ito naman si Capricorn, sobrang pagtitiwala sa ibang tao na pwedeng makasira sa kanya. So yan. Ito pa, punta naman natin sina Gemini, Cancer, at Leo. Maswerte rin ba sila? Punta natin ang pang-apat na zodiac sign. Ito ay walang iba kundi si Gemini, ang panlima ay si Cancer, at siyempre ang pang-anim ay si Leo. Ang tatlong nabanggit ay may magandang hinaharap rin sa ngayon twenty twenty-five. Pagdating sa financial, asahang may magneto ng swerte sa larangan din ng pananalapi. Madali ang pasok ng pera sa kanila kung hindi pa nila ito nararamdaman sa unang bahagi ng twenty twenty-five. Asahan paparating na ito sa kanila ang biyaya sa usaping pananalapi. Ito ay kung may transaction, madali ring maisasara ang anumang proyekto at makikita rin ang magandang promotion at magkakaroon ng paglalakbay. May bonus na swerte itong si Gemini sa taon na ito. Ang kanyang kakayahan ay pagiging mahusay magsalita at pagiging energetic. Magkakamit lalo niya ang biyaya. Ngunit may dapat tandaan si Gemini, posibleng madiskaril sa trabaho o negosyo dahil na rin sa pabago-bago niyang isipan. Kaya o desisyon, kaya tiyaking agawin Tiyakin muna ang gagawin upang hindi makawala ang swerte. May paalala rin naman kay Cancer, hindi porke sinasabi swerte ay magiging kampante ka rin. Importante na iwasan din ang pagiging emotional at iwasang magkumpara ng noon at ngayon. Dahil ito magpapahina ng swerte mo na pwede kang hatakin sa kamunoy ng kamalasan. May mahalaga rin namang paalala kami kay Leo. Kahit na nga sabihin passionate, loyal at dramatic, likas ang kasipagan at aksyon agad, dadalhin ka naman sa hindi magandang kapalaran kung ikaw ay magiging sensitive o madrama para hindi ma-turn off ang mga katrabaho o kanegosyo. Lucky charm para sa mga zodiac sign ng Gemini, Cancer at Leo, gumamit ng wishing charm. Ito ang Auguri Charm na magdadala ng swerte sa inyo. Silipin naman natin ang pangpito na si Aries, ang pangwalo na si Libra, at ang pangsyam na si Aquarius. Swerte rin ba sila? Sinasabi na hindi ganong kasagana o kabilis ang pasok ng salapi ngayon twenty twenty-five. Pero kung dodoble ng sipag at tiyaga, magiging magaan din ang pasok ng pera. May proyektong hindi paborable na kung di pag-aaral ng mabuti ay pwedeng ikaubos ng iyong ipon o puhunan. Ingat-ingat! May dapat malaman din si Aries. Iwasan ang mataas sa paglipad o ambisyon. Mas mainam magsimula sa mababa o maliit. Alisin din ang galing, sumasabak kahit hindi ganong napag-aaralan. Kung magkakamali, ikababagsak ka nito at dadalhin ka sa paghihirap. May imbubunyag naman tayo sa kapalaran ni Libra. Sila ay kilala sa pagiging compromiser at tagapamayapa. Ang taglay na charm at well-balanced personality ang malakas umaatak ng swerte sa kanila. Pero dapat iwasan nila ang sobrang madaling magtiwala. Ito naman ang magpapabagsak sa kanila at magdadala rin ng kabiguan, paghihirap o pagbagsak ng kabuhayan. Kaya hinay-hinay sa pagtitiwala. Sulyapan naman natin si Aquarius. Sinasabing simbolo ng tubig at kilala sa pagiging creative, independent at humanitarian. Masisira naman sila sa pera dahil sa pabago-bago ng plano kasama ang pagbibiyahe na walang tamang pagkakataon. Pero kung dumating ang desisyon ay hindi na ito mababago pa sa kabila ng magandang oportunidad. Kaya Pag-aralan at pag-isipan. Lucky charm na dapat gamitin ni na Aries, Libra at Aquarius ay ang amuletong bracelet upang mabigyan ng proteksyon at swerte sa buhay, mabura ang negatibo sa kapalaran na nagbabanta. Narito naman ang pangsampu na si Scorpio, pang-onse na si Sagittarius at ang panglabing dalawa na si Pisces. Si Scorpio, Sagittarius at Pisces, mahalaga ang doble o tripling pagsisikap ang dapat gawin. Pagdating ng kagipitan, ang pangungutang, lalo na sa patubuang utang, ay mas maglalagay sa kanila sa kagipitan at kahirapan. Kaya, nako, iwas-iwasan. Sinasabing si Scorpio ay masipag at ibibigay lahat para sa mahal. Hindi makatutulong ang sobrang selos at insecurity sa nakikitang tagumpay ng iba. Mag-focus sa proyektong linya mo dahil diyan ka uunlad. Ito namang si Sagittarius, kilala sa pagiging honest, pilosopo, independent. Ang ugaling pagsusolo at hindi makatutulong sa aspetong pinansyal. Kung kinakailangan na humingi ka o kumuha ka ng ibang opinyon sa taong mapagkakatiwalaan. Ito namang si Pisces, kilala sa pagiging sensitive, may malakas sa pakiramdam dahil na sa pamahiin at paniniwala ay nakakawala ang tsansa ng pag-unlad. Ito naman dapat tandaan na Scorpio, Sagittarius at Pisces, ang mga huling zodiac sign na sinasabing mabagal ang pasok ng salapi, gumamit ang Kairilum Aura Charm upang mabura ang dalang negatibo at ihatid sila sa tao na magdadala ng swerte sa kanilang buhay. Mainam na lucky charm na nabanggit ay ang Kairilum Aura Charm. Gamitin ito sa taon na ito. Ayan po. Sana po nakapagbigay ako ng kaunting impormasyon sa inyo sa ating tinalakay ngayon. Doon po pala sa mga nais magkaroon ng Sekreto Makolos Book, available po yan sa ating tanggapan. At syempre pa, yung mga lucky charm na nababanggit, pwede rin po kayong magkaroon dyan. Tumawag lamang sa aking tanggapan o tumawag sa inyong lingkod. Ang aking numero, zero nine one seven, nine four zero, one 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 one. Pwede rin sa aking Viber, yan din ang aking number. O kaya magmensahe sa aking messenger, ang aking Facebook account, Zhalir Jaila. O kaya i-follow nyo ako sa aking Facebook page, Jaila Zhalir. O mag-email kaya sa aking email ad, haila underscore Zhalir at yahoo dot com.
Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang! Click yun lang yan! Thank you!